So, ang dami kong oregano. Gagawa tayo ng pangontra sa lamok. So, ito guys, gupit-gupitin natin yan. Pagkatapos, iwa-hiwain siya ng maliliit. Yan. Yan, pag tag-ulan talaga, nagsusulputan ng daming lamok. Kaya gagawa tayo ng oregano oil. So, yan. I-ano natin yung oregano. Lutuin natin sa oil. Tapos, palabasin natin yung katas ng oregano. So, ayan na guys. Yun na yung oil, lumabas na. So, ayan, lagay natin yung oregano na, da, yung fresh na oregano, lagyan natin asin. Oregano ulit, tsaka asin. Ayan guys. So, ilagay na natin ang ating gawang oregano oil. Ayan guys. So, ito na ang ating gawa. So, nakahanda na para sindihan. Ano pa rin talaga yung kanyang halamuyak na amoy. So, yan, meron na tayong nagawang tatlo. So, ready na siya para panlaban sa malahiganting lamok.